Mag-join force daw etong sina Jason Sa. <laughs> Kasama na rin sina Topacio at yung iba pa. Uh, sila daw ay magpa-file ng ethics complaint laban kay Senator Risa Hontiveros para daw eto nga ay mapatalsik na sa Senado. Talaga lang ba? Yun bang mga pinagkagagawa nyo dati na mga kuno ay tanim witness ni Senator Risa Hontiveros? Yung mga pag-akusa nyo tungkol sa mga witnesses na yan? Yan po ba ay napatunayan? Mukhang wala eh. Mukhang hindi. Tapos eto na naman kayo ngayon. At ang sinisigaw na itong kampo ng mga ito ni na Jason Sa, sinusupil daw ang kanilang freedom of expression. O ay bakit, bakit may mga rason kayong uh, sinusupil ang freedom of expression nyo ngayong nakasampa na yung cyber libel case laban sa inyo? Hmm. Ang gusto nyo kasi ay ganito. Kayong mga D D S, kayong mga nasa paligid ni Digong, kayong mga alipores ni Digong, ang gusto nyo labanan ng fake news. Yan. Hmm. Eh, hindi po kasi ganyan ang mga katulad ni Senator Risa Hontiveros. O, kung freedom of expression lang, pwede nating sabihin na ikaw, Mister Jason Sa, ang nagpakawala kay alias Rene. Kung freedom of expression lang ang, ang pwede nating sabihin, binayaran mo, Mister Jason Sa, si alias Rene. Binayaran nyo ni na Roque, ni na Topacio, kung freedom of expression ang pag-uusapan natin. Lahat tayo may freedom na ganon. Pero kasi, sa parte, sa aspeto ng kasamaan, kayo lang yan. Sa aspeto ng kasinungalingan, sa inyo lang yan. Walang pwedeng bumawi sa inyo niyan. At parang ang gusto nyo, labanan tayo ng kasinungalingan. At parang ang gusto nyo, labanan tayo ng fake news at disinformation. Kawawa kayo, namumuhay kayo sa, sa kasinungalingan. Mind you, ah, alam netong mga ito ang kanilang ginagawa. Alam netong mga ito, katulad ni Jason Sa, na, na niloloko na niya ang sarili niya. Alam nila yan. Oh, ngayon, magsasanib puwersa nga daw sila para uh, patalsikin sa Senado, sa Senator Risa Hontiveros. O, talaga ba? Parang nakalimutan nyo na ang dapat nyo gawin ay labanan muna yung, yung kaso na isinampa ni Senator Risa Hontiveros. Dahil, ulitin natin ha, complete ang, ang ebidensya ni Senator Risa Hontiveros. Kompleto lahat, detalyado, may resibo. Oh, doon muna kayo mag-focus dahil sigurado walang lulusot sa inyo sa kawalang hiyaan na itong mga ito. Bakit daw ang mainstream media hindi sinama sa cyber libel? Eh, pinalabas daw naman yon ng mainstream media. Exactly, talagang pinalabas. At nagustuhan nyo naman yon. Dahil nga, sabi nyo, Ang madalas niyong reklamo, bakit hindi pinapalabas sa social media or sa mainstream media rather, etong mga ganitong klaseng or yung mga sitwasyon na ganito. O ayan, nailabas na po ng mainstream media. Ang kaibahan nyo lang, dinagdagan nyo. Ang kaibahan nyo lang, lalo nyong ginatungan kayong mga nasa paligid ni Digong. Ang mainstream media, kung ano yung sinabi ng Rene na yon, yun na yon. At sa tingin nyo talaga, may maniniwala pa sa inyo? Ah, meron din pala. Siyempre, naandyan din yung mga D D S na handa pa rin magpauto, handa pa rin magpagago. At tuwang-tuwa yung mga yan habang sila ay ginagago ng mga Duterte. Kasama na rin siyempre yung mga taong nasa paligid ni Digong. Tuwang-tuwa kayo habang kayo ay winawalang hiya.